Kapin, sobra media. 72, 70 na na.
Asa pa rin ikuha niya? Asa pa rin ikuha Samal eh?
Ah, dako kayo nag-discount, sir. Diwas na.
Samal siya, samal.
Oh, samal ning bangkor kani ambot asa ni gikuha ni basta kana samal na kay taga samal lang nagkuha na na.
Kani 160 na lang ako pati daghana.
Ang 186 ko na,
Mo na ni mamay ba?
Hmm.
gihatag na ko 26 pesos kay para
Daghan na kay na torta.
Di to magsabaw ko ano niya pagbalik nako. Gini kamunggayan nako niya.
salamat. Pag ginamos pod kay ako naginamos ko sa balay, ginamos na kay.
Ayaw, dili dili ko magkuan.
Asa man daw, asa din?
Pati ma-post di ba nag-viral ba ako 1.2 million nag-ingani ko sa customer, gi-post sa customer kagwang kayo.
<laughs>
Sunod na ni.
Unsa pa ilain ninyo diya?
160 na.
Tamban na na biling busing, dalo gablihan ako busing, labas kay na tamban pakitaon na to si busing sa tamban.
Uy, sige kaglabay, sayang.
Ay sige lang dili kay expenses man na siya, gwapo kay kung tamban no.
Mm.
Di mabukog ang bata, ingani nimo pagtanggal, tanggalan gyud imong gitanggal oh. Oh, mo crispy na.
Oo.
Gwapa kay na tamban. Kanang uban alas 7 pa lang giablihan. Daghan biya po ko amigo ani na po iba nagkuan.
Eh,